Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong bata pa ako, may isang hindi maipaliwanag na takot na bumalot sa aming baryo. Isang sumpa na nagdadala ng kamatayan. Nagsimula ito isang gabi nang may isang matandang lalaki ang namatay sa aming lugar. Ang nakakapangilabot dito, isang itim na uwak ang nakita sa bubong ng kanyang bahay ilang oras bago siya pumanaw. Sa una, inakala naming nagkataon lamang ito. Ngunit nang sumunod na linggo, muli itong nangyari. Sa bahay naman ng isang ginang na may sakit, isang uwak ang dumapo sa kanilang bubong. Kinaumagahan, natagpuan siyang patay sa kanyang kama. Doon nagsimulang lumaganap ang takot sa baryo. Huwag kang lalabas kapag may uwak sa bubong, babala ng mga matatanda. Kapag nakita mo ito, magdasal ka na. Lumipas sa mga araw at sunod-sunod ang pagkamatay sa aming lugar. Hindi lamang ang mga matatanda, kundi pati na rin ang mga bata at malulusog na tao. Ang tanging palatandaan bago sila pumanaw, isang uwak ang makikitang nakadapo sa kanilang bubong. Isang gabi, nakita kong may uwak na lumapag sa bubong ng aming bahay. Nanginginig akong tumakbo sa kwarto ng aking ina. Ngunit hindi siya nagising sa aking mga tawag. Nang lapitan ko siya, malamig na ang kanyang katawan. Ang kanyang mga mata ay nanlalaki na, parang may nakita siyang nakakatakot bago siya nalagutan ng hininga.
Ang buong baryo ay binalot ng takot at pagdadalamhati. Wala kaming paliwanag sa mga nangyayari. Kaya't isang albularyo mula sa kabilang bayan ang tinawag upang siyasatin ang sumpa ng uwak. Dinala niya kami sa isang lumang libingan sa gilid ng baryo, kung saan nakita namin ang isang abandonadong nicho. Ayon sa matanda, may isang matandang babae noon na sinunog ng mga tao dahil pinaghinalaan siyang isang mangkukulam. Bago siya namatay, isinumpa niya ang baryo at sinabing babalik siya upang maghiganti. Ang mga uwak ang kanyang mga mata, wika ng albularyo. Hinanap niya ang mga dapat niyang singilin. Nagdesisyon kaming mag-alay ng dasal at magbigay ng handog upang payapain ang kanyang kaluluwa. Ngunit sa gitna ng ritual, biglang dumilim ang langit at isang malakas na ihip ng hangin ang dumaan sa amin. Mula sa itaas, isang grupo ng mga uwak ang lumipad ng paikot, tila nagmamasid. Nang matapos ang seremonya, dahan-dahang nawala ang mga ibon. At mula noon, hindi na namin muli silang nakita. Ngunit sa tuwing maririnig ko ang kaluskos ng mga pakpak sa itaas ng aking bubong, hindi ko maiwasang manginig sa takot. Dahil sa aming baryo, hindi lang basta ibon ang uwak. Ito ang mensahe ng kamatayan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.